I'm intrigued. Teacher, nawalan ng kontrol sa sarili at nagwala. At mga estudyante, totoo nga bang kayo ay mga entitled at abusado? Brealers, quick facts muna tayo. Meron pong video na nagsisirculate sa social media ngayon. Ang setup ay si teacher ay naka-TikTok live at na-mention niya na nag-cross na daw ng boundaries ang kanyang mga estudyante. At nung time na yon ay naibulalas niya yung mga kataga kung saan sinabi niyang wala daw mararating ang mga estudyante niya sa buhay, na sila ay mga asal squatter at ang kanyang mga estudyante daw ay hindi na matatalino, masama pa ang ugali.
Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
Brealers, yung mga nakita natin na video sa ngayon, ito ay nagpapakita ng emosyon ng isang guro kung saan it's as if pumutok na talaga si teacher. Siguro may kinikimkim siya na hindi magandang feelings towards dun sa interaction or relationship niya sa kanyang mga estudyante. At nung sa video na yon mismo ay nakita natin na hindi niya na talaga na-control ang kanyang sarili. A couple of questions, Brealers, na gusto nating malaman. Una, talaga bang TikTok live ang isang official way or legitimate way of uh, having an online class? Is it really for the purpose of an online class or katulad din kaya si teacher na hindi na po natin sasabihin kung sino siya dahil ako, I don't personally want to add more insult to her. I'm also thinking, nung time na yun, hindi kaya naisip ni teacher na possible na sa kanyang pagra-rant, sa kanyang live, ay posibleng may mag-record din kaya nito. At yun na nga po ang nangyari. Well, I think Brealers, sa kanyang bugso ng emosyon, I doubt it kung naisip pa ni teacher yung repercussions na mangyayari na siya ay mababash knowing na lalabas at lalabas itong video na ito. Pangalawa, I understand po bilang naging estudyante din naman ako at bukod doon, mahaba po ang aking career bilang isang trainer. And you really have to handle patience and take a <laughs> lot of vitamins nang sa ganun po ay makontain mo yung iyong sarili. Lalo na kapag may mga instances na mapipikon ka talaga dun sa iyong estudyante. I totally understand na mahirap po iyon. Pero para mawala yung control mo at yun na nga, naka-live ka pa sa TikTok, what do you really expect out of that? And then, I really wish to be on the teacher's side here because again, naiintindihan ko po bilang ako ay isang parang guro na din. And even this, di ba, tong conversation na to, I'm also teaching.
But the point is, saan magfo-fall yung professionalism? Lalo na dun sa sinumpaan mo na career. Kasi ito ay calling, hindi po para sa lahat ang magturo. So obviously, alam mo din na may mga chances and probability na talagang ikaw ay matitest ang iyong patience, matitest ang iyong agility, so to speak. Another thing is, I also want to voice out itong aking nararamdaman para naman sa Department of Education or sa lahat ng mga educational institutions. You know how difficult this industry is, particularly you as educators and teachers. What are we doing so far para po sana matulungan yung mga guro na makabawas naman sa stress levels or loads that they're carrying? Are we even checking with our teachers how they are feeling sa umpisa ng kanilang shift ng araw na iyon? What if kasi nagkaroon ng problema sa bahay or matagal nang may problema sa bahay? Sabi nga nila, the show must go on. But the truth is, sa show business po, okay yung the show must go on kasi possible na magkakaiba yung eksena, magkakaiba yung entabladong kanilang pinagpe-performan. Pero as a teacher, tuloy-tuloy po iyon. At yung mga estudyante, wala ka namang choice, hindi mo sila marireshuffle in the middle of a semester o kaya yung school year. Hindi mo talaga sila pwedeng palitan. Imagine kung accumulated yung bad emotion that you have inside, paano mo ngayon maire-release ito? So, I am not judging the educational system that we have right now, but more of asking what are we doing as an institution para naman po sa ganun ay matulungan ang mga guro na mai-unload yung stresses that they have that's inside of them. Kasi obviously, itong kay teacher, para pumutok siya, meron po talagang nag-prick niyan para pumutok siya. Meron po talagang nag-initiate. Para naman sa mga estudyante, I am really not justifying yung action na ginawa ni teacher. But what I'm also saying is, totoo nga rin kaya na tayo ay nagko-cross ng boundaries minsan. And just so that you know, maski ayaw kong sabihin, maski nung panahon namin, nagtitrigger din naman kami ng strong emotion from our teachers. And I am also telling you na we shouldn't be in any position, kaming mga mature na or even your teachers, we shouldn't be in a position to compare you during our time. It's entirely different. But the point really is, I hope you're also sensitive to your teachers. Because nung panahon namin, mahirap ang sitwasyon ng pagiging teacher. Ngayon, with all the technologies, probably mas mahirap. But regardless kung panahon nyo man ito or panahon namin ito, let's talk about kindness. Let's talk about the kind of respect, the kind of energy that you're throwing out there, not just to your teachers, but also to your classmates. Definitely, I'm sure may pinanggalingan si teacher. Hindi lang po natin masasabi kung kayo nga ba talaga yung main trigger. Pero it seems like it based on sa video na meron siya.
So, Brealers, again, my perspective is, una sa mga estudyante, gusto ba nating patunayan na entitled tayo? I don't think it's really a choice, but it's really a matter of the current situation, whatever is out there, yung instant access ninyo sa mga information, that led yung sinasabi nga nilang, kayo ay talagang woke. So, because you are woke, you are aware, then chances are, you will certainly demand for something. You're expecting a lot. That's one. But the thing is, even if, please be kind. No one gives you the license to be cruel to anybody, particularly your teachers. In the end, yung mga teachers natin, meron at meron silang magiging impact sa buhay natin. Para yun sa mga estudyante. Pangalawa sa mga teachers, again, you chose this career. I don't know what your purpose is for being there, but hopefully you are passionate about teaching the next generation. Please be careful. Please do your best to unload your emotional baggage. The most that I did, really, again, hindi ako nagmamagaling. Pero I remember, nag-walk out ako sa class kasi pikang-pika na ako. May mga times na pinagsasabihan ko sila. But siguro for me, because professionally, professionals din yung mga estudyante ko, it's easier. Pero pag estudyante ng mga high school, elementary, lalo na or college, we might look down on them kasi mas bata pa sila, di ba? Kasi sa corporate world, possible na magkakaedad lang kami. Kaya madali siguro para sa akin. So, again, I'm not defending you. I'm also not defending or saying na I'm much better. But what I'm saying is that's a choice that we did, that you did. Kaya ka nandyan sa posisyon na yan. If you're so tired of that work, get out. People will appreciate you more kung saan ka mas magiging masaya. And then for the educational institutions or even the government agency who's taking care of the teachers, please, let's do something about these issues. Mental health, di ba? May mental health issues yung mga teachers din natin because of dun sa mga pinagdadaanan nila. Same goes with the students, kaya siguro sila nagre-react that way. So perhaps, it's really a good time. So I'm looking at this, maski na I'm feeling really passionate about this, I'm looking at the situation as a blessing in disguise in a way na let's revisit kung anong sistema ang meron tayo ngayon. Tignan natin ang suportang binibigay natin sa mga guro. Tayo mga guro, i-assess natin kung tama bang lugar, kung nasaan ka ngayon. Para sa mga estudyante, respect and do know na yung mga naging ahead of us, in the likes of the, our teachers, even our parents, definitely may wisdom yan na dapat nating irespeto. Maski hindi kayo naniniwala sa kanila one hundred percent, they deserve that because they've been through a lot compared to you. Eventually, you will understand what I'm also saying. To conclude this, Brealers, let's all be real. We know na tao lang tayo, posible na talaga tayong i-let natin yung emotions natin. But please, control din naman. Alalahanin mo kung bakit ka nandyan. At tayong mga estudyante, respeto din naman.
I think malaki ang problema ng educational institutions and industry pagdating sa aspeto ng maintaining that positive mental position of our teachers. Tulungan natin tayong mga naging estudyante at magiging estudyante, tulungan din natin yung mga teachers natin. Let's all spread love and kindness.